Meron po akong gustong i-share sa inyo and parang kwentuhan topic lang po ito. Dahil uh, nakita niyo naman sa title na uh, ito ay tungkol sa mga pinagpapraktisan daw ba namin ang mga pasyente sa hospital. So ito ay aking parang reaction video sa vlog po ni Doctor Alvin, kung kilala niyo po siya. Isa po siyang vlogger na doctor din at meron siyang video or meron siyang in-upload na ganito. So panoorin natin.
Guys, naranasan nyo na ba na nagpa-hospital kayo at napakaraming doktor ang nag-interview sa inyo? Meron yung naka-uniform na doktor, meron yung naka-white coat na doktor, tapos yung napakatandang doktor. And napakarami ring uri ng doktor ang tumusok sa kamay nyo bago naipasok yung swero. Ito kasi yung isa sa hindi nalalaman na kalakaran sa loob ng ospital. Kung paano nga ba nagte-training o ano nga ba pinagdaraanan ng gusto maging doktor bago siya maging finally doktor, doktor. <laughs>
So madalas kasi ito sa mga pediatric patient, sa mga bata. Sila talaga yung mga mahihirap tusukan ng karayom, ng Heplac or ng I V line. At madalas talaga ito sa mga government hospital, lalong-lalo na sa mga training hospital. So hindi lang pala government, pati yung mga private hospital kung saan sila ay training hospital din. So, pinag-practicean nga ba natin sila? Well, honestly speaking, opo.
I'm sorry, what?
Hindi ko alam kung paano i-sugarcoat po sa inyo para hindi lang masakit pakinggan or hindi lang pangit pakinggan yung pinagpra-practicean. Well, sige, sa mundong medical po, lalo na during residency or yung training para maging doktor po kaming totoo, kasi yun po yung lagi niyong sinasabi, gusto namin ng doktor na totoo. Well, wala naman talagang word na gano'n. So, yun lang po yung paniniwala ng mga ibang pasyente, mga uh, hindi uh, alam ang kalakaran. Sabi nga ni Doctor Alvin, Doctor Alvin yung kalakaran para maging doktor talaga or maging totoong doktor. So yun, sa mundong medical, kung saan na kami nagtitrain, hindi po kami magiging bihasa kung hindi po kami magtitrain or mag-practice sa totoong pasyente. Dahil wala naman po kaming machine, wala kaming manika, wala kaming mga, mga ibang pwedeng pag-practicean kung hindi sa totoong pasyente. As in talagang may sakit, naka-admit sa hospital. Hindi po kami lalabas sa hospital na agad-agad magaling na sa mga procedure. Kahit po yung mga nag-oopera, mga resident at trainee din po sila na hinahandle po ng mga totoong doktor. So sila din po yung gumagawa niyan. Dahil hindi po kami gumagawa sa mga manika, wala po kasing ganon. So siguro in the future, pero kahit siguro kahit sa In the future, kahit two thousand or two thousand one hundred, two thousand two hundred pa yan, mas okay siguro talaga na mauuna kaming mag-practice or mag-training or maging bihasa sa totoong pasyente. At isa na nga doon yung pagturok or yung pag-inject or yung pagkuha ng line sa pasyente. Ah, Alam niyo ba na mga matatandang doktor ay dumaan din po sa mga ganyan. Dumaan din po sila dun sa pinagkapraktisan ng pasyente. Actually, kami lahat. Ako, laking pasasalamat ko sa mga naging pasyente ko, mga private hospital at government hospital man yan, kung saan hinahayaan akong mag-practice or mag-insert uh, ng line, magtingin sa kanila, mag-check up, magbigay ng management. Laking pasasalamat ko po sa kanila. Sa mga nanonood dito na naging pasyente ko sa training hospital, maraming maraming salamat po. At ngayon, nandito po ako. May clinic, nagbibigay information sa inyo, pang medical. Natuto po ako sa inyo at nakatapos sa aking residency training at naging board certified pediatrician. Seryoso po ako dito. Laking tulong po ng mga pasyente na pinagpraktisan namin. Pangit nga ng word na yon. Anyway, hindi ako matalino sa word kaya di ko mahanap yung ibang word or phrase na mas politically correct para hindi siya pangit pakinggan. Pero ito lang ha, dagdag kaalaman. Alam niyo ba na kahit totoong doktor na kami, ang word pa din na ginagamit namin kahit kami ay nagtatrabaho na ay practice. Sinasabi namin na I practice my profession sa ganyan. So, pag narinig niyo po ito na, oh doc, saan po kayo nagka-practice? Tapos ang sagot po niya, hmm, sa Makati o kaya sa Pampanga. Baka maisip niyo na, hala, di ba totoong doktor na siya tapos nag-practice pa rin? Hindi po ganon. Ibig sabihin, that doctor practice his or her profession sa ganitong lugar. So, yun po yung ibig sabihin nito. <laughs> Kasi meron din ako kakilala na uh, hindi rin alam ang kalakaran sa pagdodoktor. Ang word na practice akala niya is yung nagtitraining pa din. So, hindi po. When we say practice, we practice the profession. Like yung mga ibang professionals, like yung architect, lawyer, or yung mga dentist. Kasi di ba may mga ibang professional na hindi nila pinapractice ang kanilang profession. Like, like for example, kung teacher ka, and then hindi ka nag-practice as teacher, what you do for living is a businessman or a businesswoman. So yun, hindi siya nag-practice as a teacher. So yun po yung ibig sabihin nun. Kaya siguro ay yung word talaga na practice is hanggang ngayon, nag-practice pa rin kami sa mga pasyente, di ba? Huwag ko nang habaan ng explanation, alam ko, gets nyo na to. Itong video na to ay para mabigyan ng mas malinaw na kaalaman ang mga pasyente Lalo na ang kamag-anak ng pasyente kung bakit sa isang training hospital, ganun ang kalakaran. Because it's a training hospital. At sa mga pasyente naman o sa mga kamag-anak ng pasyente, you can ask politely the doctor or the staff, kahit sinong hospital staff yan, kung ayaw niyo pong magpatusok sa mga junior doctor or sa mga, ah, sa mga nursing student, pwede po kayong magtanong, pwede po kayong, ah, makiusap na ayaw niyo pong magpatusok sa kanila. Kasi we can, uh, address that. Pwede naman kaming tumawag ng mas senior sa kanila. Huwag na yung videohan niyo po sila, tapos maghihintay kayo ng pagkakamali. Pwede pa po kayong mademanda pag ganon. So, bawal ang video-video, di ba? At least alam ng mga hospital staff na ayaw niyo po ng ganon. At para naman sa mga pasyente na okay lang na junior doctor or yung mga nursing student ang magtusok sa inyo or yung mag-check up po sa inyo, malaking, malaking, malaking pasasalamat po. Maraming maraming salamat sa mga pasyente na kami ay winelcome or, uh, hinayaan na gawin po ang aming trabaho para kami ay maging bihasa soon. So, yun lamang. I love you. Thank you. Bye-bye. Mwah! <laughs>